되겠어?
그게 안 돼.
안 먹어도 되겠어? 다른 거 먹을래?
High heels on my tippies. Dough say and Gabbana, that's on my titties. Hap me better.
어, 좀 이따가.
탕수육 시켰어.
버섯.
먹어보면 알걸?
Jingle bell, jingle bell.
그냥 앉아라.
Mami, kaya ko patugtugin yan.
라벨인데.
잘했어.
얘야, 같이 먹어.
어.
아니면 아쟁 그 삼촌하고 딴 거 하나 시켜 먹을까?
아야, 너무 많다. 너무 많다.
Jingle bell.
탕수육하고 탕,
Sa piano.
우리 술이나 먹고, 술 한잔 하자, 당수하고.
Next time, sa ano, sa try mo.
그냥 뭐, 자, 자. 어제는 일도 안 하고. 얘야, 갓 한번 쳐.
어. 어.
이게 탕수육 아니야? 너 기억나지?
네, 들고.
응. 아야, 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 나
내가 내가
앉아봐.
그래, 탕수육. 자, 이거 찍어 먹어야 돼.
Kain tayo guys for today's video, our dinner. This is our dinner. Jajangmyeon again and tangsuyuk.
돈 많이 쓰지 말고 많이 먹고. 이겠다.
Kain tayo.
그냥 모르고 가는 거지.
Our dinner for today's video.
자, 아무것도 안 하고 세월이 이래 가봐요.
Kain tayo guys. Pakain yung dalawang tituling sa buhay namin.
형님 필리핀에서 세월 보낸 게 십 년인데.
<laughs> Let's eat.
강원도 십 년, 필리핀 십 년이고.
그러면 형님 우리 고등학교 졸업하고 끝이.
나는 그냥 못 만났겠지.
Hi
그렇겠지.
아, 유튜브에서만 해야 만나겠지.
guys! Welcome back to my YouTube channel.
그냥 맨날 술 먹고 대나오냐고 뭐라 뭐 좋다고.
So nandito kami ngayon sa restaurant.
맨날 술 먹고 대나오냐.
Inaya kami ng kaibigan ni Daddy Kang kumain ng dinner.
그래도 이제, 그 배터리 탔대.
Kaya ito, kakain kami.
응?
그 피한
그냥 돈 보내준 게 더 많지.
Alam nila na wala kaming pagkain sa bahay.
그렇지.
Kaya nagpaayuda ulit sila.
슈퍼챗도 우리가 아깝다.
슈퍼챗 스스로 너무 많이
탕수육빵.
선생님은 저하고 이제 뭐 어떻게 보면 뭐 형제 더 이상이니까.
Buti na lang talaga may mga mabait kaming kaibigan na nagpapakain sa amin. Lalo na sa panahon ng unos.
가족 왜 그렇게 지내? 가족 없다.
Tagay tayo guys.
형, 형님이 안 보시는 거 말고 제가 형님 안 볼 리는 없을 거예요.
Dumadating talaga sila sa oras ng kagipitan. Alam nilang wala kaming dinner. Bigla silang nag-aya. Salamat. Thank you.
올인하지 마. 내한테 올인하면 후회한다.
양한타 거지 되더라도 오이나.
편하고.
어, 어디
Mogo, mogo!
먹어봐라. 맛있다.
그래, 왜 안 먹어?
마사라 마사라 마사라.
진짜 맛있다. 진짜 맛있다. 괜찮다, 괜찮다. 그 알러지 안 일난다.
Ganda ng hair ko. Good morning, guys. It's Monday today. Eto, totoo na talaga to. Pupunta na tayo ng Sijang mag-isa. Nung nakaraan, hindi tayo natuloy kasi nga may plano daw silang umalis. Tapos di rin pala natuloy. Kaya sa E-Mart na lang ako napabili. So ngayon, for today's video, sure na talaga pupunta tayo ng palengke. Sakay tayo ng subway, guys. So ang dala ko lang is sarili ko, pambili. Humingi ako kay Kang pambili ng pagkain.
Tsaka itong cutie bag. Tsaka itong maliit na bag. Siyempre yung wallet ko na may mga bariyang laman, pamasahe. Tsaka yung I D, hindi natin kakalimutan. Baka maharang tayo ng mga jeweler dyan. So update ko kayo mamaya. Samahan nyo ako guys. Ako lang mag-isa punta ng palengke. Palengke dito, gagamit pa tayo ng subway kasi sa kabilang ibayo pa yun. May palengke dito sa lugar namin. Kaso hindi ko alam kung may manok eh. Doon kasi yung binibili ng biyenan ko, tinuro sa akin. Kaya puntahan natin. Tsaka mas fresh doon. Mahirap bumili dito sa mart dahil frozen na. Hindi maganda sa katawan ng frozen. Okay. Yan nga pala guys. Dito sa lugar namin, kada five days walang tinda. Tapos kada five days ulit, meron naman silang tinda. Buong five days wala, buong five days meron. Salit-salitan. Ayan, mini palengke. Ayan yung mga tinda nila. Kutkutin, mga fresh vegetable, fresh fruits. Dami, no? Ang bentahan niyan, guys, four hundred. Isang tumpok. two hundred, four hundred. Mga kasangkapan. Ayan, pwesto-pwesto lang sila dyan. Hindi ko alam kung may bayad sila dyan or wala. Malapit na tayo sa substation. So, na ba yung pamasahe natin? Kuha tayo ng one five. Pamasahe dito is one seven. Ayan. one six seven. Mag, ano tayo?
매수를 선택하여 주십시오.
Isa lang po.
금액을 투입하여 주십시오.
Bye po. Ayan.
발매가 완료되었습니다.
Sakay na tayo ng train. Pagkagising ko, pagkabangon ko, nagpalit lang ako ng damit. Tapos diretso, layas na. Ayan na yung subway. Pag narinig nyo na yung tunog na yun, parating na yung train. Kailangan magmadali na. Uh, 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 uh. Ano ba ang weather ngayon? Check natin maya-maya konti. Ayan na ang train. Ito ba yun? Sa kabila. Ah, dito nga. Ayan na, tara na. Sakto. Sobo lang tayo, Sobo. Baba tayo ng Sobo. Walang lang ligo-ligo. Kate-kate pa naman ang buhok ko. Yan, may upuan. Upo ba tayo? Baka magkatagos ako eh.
Dito na tayo guys. Nakababa na tayo ng subway. Lakad mode lang tayo. Pagpanik mo kasi, paglabas mo dito sa subway, pwede ka naman maglakad na. Walking distance lang yung palengke nila. Yan, lapit na tayo. Ayan, dito na tayo sa Seobu Sijang. Seobu Palengke. Dito namimili yung biyenan ko. Madali naman tandaan yung mga lugar dito. Tsaka madali lang mag-commute. Mabilis ka lang makakarating sa paroroonan mo. So ayan, bili tayo ng manok. Dahil wala tayong ulam for today's video. Nagawa ko ng chimdak. So dito yung bilihan yan eh. Tapos bibili na rin ako ng ibang panchan or yung side dish. Alam mo naman dito, hindi pwedeng isa lang ang ulam. Kailangan maraming side dish. Ayan, malapit na tayo. Meron kaya silang tinda. Ay, saan nga ba yun? Dito ba yun? Dito ba yun? Dito. Okay, nakabili na tayo ng manok. Dalawang buong manok. Two whole chicken. So ngayon, bili muna tayo ng panchan. Kaunting panchan man lang. Dahil wala na tayong kutkutin sa bahay. Tapos nun, uwi na agad tayo. Okay, alright. Salamat sa pagsama sa akin, guys. Daming panchan, no? Grabe. Sasarap. Sarap. Pero dito tayo bibili ng panchan. Wait lang. Ito yung gusto ko. Wait, turo ko sa inyo. Share ko sa inyo yung gusto kong ano, side dish. Hindi ko alam paano lutuin yun eh. Ay, hindi pala dito yun. Sa kabila pala. Yan, bumili na rin tayo ng isda, guys. Dahil masarap ang isda na to. Burit ng mga anak ko. Eh, ang ulam sa makalawa. Ne, kamida.
감사합니다.
Okay, next stop. Last na, last but not the least. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Sobrang sarap niyan. Pili tayo tag eight nun, tag two hundred pesos sa Philippine peso. Tsaka yun ang gusto ko. Yogiyo, ne. Ocho nun yo. Kogiyo. Kogetsu.
이거 오천 원이랑 무슨 이것만 하시면 돼요.
Ne. Kugit.
나비 디포.
Ne.
오천 원.
Dami. Dami.
네, 사장님 맛있게 드세요.
Ne. Kamsahamnida. Okay, uwi na tayo, guys. Yun lang for today's video. Thank you sa pagsama sa akin. Salamat. Sunod ulit, guys, mamimili tayo dito ng kung ano-ano. Basta may pera, masarap mamili. Okay. Wala pang trabaho eh. Kaya hingi-hingi lang muna tayo.
So, yun lang guys for today's video. Thank you for watching. Pangit ng bangs ko. <laughs> Paano pagkagising ko, diretso bihis. Diretso punta na dito sa palengke. So, yun lang. Uwi na tayo. Bye-bye.